Good morning po sa ating lahat. Ngayon na po ang araw ng peace rally namin sa loob ng Iglesia ni Cristo. At dismayado po ako sapagkat hindi po ako makaka-attend dahil sa kinansel po ang aking absent sa trabaho. Samantalang 2 linggo na po ako nagpaalam sa kanila sapagkat mahalaga po ang pagdalo ko sa rally. At kahit isang araw lang ang aking paalam ay sumunod ako sa proseso na kahit isang araw lang ay kailangan na formal kang mag-leave. Ipinile ko po ng leave. Kasama ang palad po kagabi, tumawag sa akin ang aking operation manager sa security na wala sila nahanap na tao. Sabi ko, hindi ko na po yan trabaho. Trabaho nyo na po yan na maghanap ng tao na ipapalit sa akin duty bilang security guard. Kasi ako, ginawa ko na po ang aking proseso na magpaalam at mag-file ng leave. At nag-effort ako na pumunta ng opisina para malang maihatid yung aking leave form. At siyempre nag-effort na ako, panahon at oras at gasolina ng aking motor. Pero sasabihin lang sa akin, walang tao. Kaya ako po'y papasok sa trabaho dahil hindi po mag-ooperate yung bangko kung wala pong gwardiya. Yun po ang masaklap. Medyo nakakadismaya po dahil sabik na po akong makadalo at makipagkaisa sa panawagan ng mamahala bilang kaanib sa iglesia. Pero paumanhin po dahil hindi po ako makarating dahil sa trabaho na hindi po ako pinayagan, kinansel po ang aking absent. Kaya ako'y maki-update na lang at manood sapagkat hindi man ako makadalo. Alam ng Diyos at sa puso ko, ako'y laging nakipagkaisa. Update na lang ako para paano ay napapanood ko po ang kaganapan na pagkakaisa namin sa loob ng iglesia. At maraming salamat po sa lahat.